O may gusto pa? Sino gusto sumagot? Okay? Si Kusi, si Dulindo, si Manabat, si Tita, si Haraba, si Gorgonia, at si Franco. Okay. Ngayon naman ay, oh, di ba? Sino kaya sa kabila sa mga? Yan. Gamit ang magic susi, yes. Bubuksan nyo ang ataol, ano? Dahil meron siyang ano kaya? Ano kaya sa inyo talaga? Meron siyang ano? Meron siyang nakatagong kayamanan. Ano kaya? May kayamanan siyang nakatago. Ataol yan. Pinauna. Yung ataol po kami noon at baul ay para magkatulog lang, ay para magkatulog lang. Okay, susi. Sino ang tatay ni Linda? Okay, si Linda daw. Ang magbubukas ng baul. Okay, bubuksan na. Dito, tanggalin mo lang. Okay, nabuksan na. Dahil ito ay may nakatagong ano? Kayamanan, siyempre. Kayamanan yung nakatago dito. Ano kaya kayamanan yung nakatago dito? Pera. Ginto. Ano pa? Perla. Ang nakatago dito ay yung, di ba meron tayong pin code? Para yung kung tawagin nyo ay pin code, ano? Ngayon naman, para mabuksan nyo, makuha nyo yung kayamanan, kailangan yung itugma yung pin code natin dito sa ating mapa. Di ba, siyempre, pagka may treasure, kailangan may mapa. Okay ngayon, pag-usapan nyo, alamin, alin kaya yung mga salita dyan na mabubuo natin. At gamit ang kanyang inyong mga kamay para malaman natin, gamit ang inyong mga kamay, imumustra ito. Ano kaya yun? Ayun ang password sa unahan. Ito ang mapa. Okay na po na ba? Nakuha na ba ang ating kayamanan?
Ano kaya ang nabuo?
Ang nabuo ng salita ay tayutay.
Okay, maaari bang isulat ng leader sa unahan kung ano yon? Ano yung tayutay?